Saulo. Sabi ni Ananias, si Saulo yung ano, kasama sa pagpatay kay San Esteban.
Tara.
Oo, kaso mo, brother, huwag ka mag-alala dahil bulag siya.
Ah. Papi.
Nagdadasal siya ngayon.
Dali, papi. Oh, pucho, pucho.
Tanong mo, si Barnabas yung panganay Ananias.
Kita kita ta katong murag kuan ba kulot og buhok nga Amerikano, Amerikano sa Pilipino, American nga mysterious iyahang kuan.
Siyempre, ikaw, ikaw nga si Ananias. <laughs> Hindi ka pa naman nagseminaryo, no? Tungkol sa Kristyanismo.
Come, come.
Uh, kabado ka, alam na alam mo, siyempre may intelligence network na sila, no?
Dali.
Na itong si Saulo, na may kinalaman sa pagpatay sa mga pagtugis sa mga Kristiyano sa Jerusalem, papunta ngayon sa inyo na kayo naman ang persecuted.
Wow, nami. Dali.
Eh, pero siguro nakumbinsi naman si Ananias na matinong tao na yung tinig ay galing sa Diyos.
Mmm, nami. Unsa man na? Banana. Banana.
Eh, pero saan ko naman galing sa Ananias?
Ah.
Ah, si, ano, si Saulo.
Mag-eat raman ka.
Ang sabi sa kanya ng tinig, puntahan mo siya sa bahay ni Judas.
Tita.
Saan yung bahay ni Judas?
Dali, eat na.
Doon sa kalsada na ang pangalan ay Matuwid.
Eat na banana.
Doon sa kalsadang Matuwid.
Hatag ko ni ni Jill.
O di, <laughs> daang Matuwid.
Saan pala galing dapat Pinoy, oh.
<laughs> Hanggang ngayon, pag pumunta ka doon sa Damascus, ando dyan pa rin yung kalsada na ano, uh, street called straight. Oh, straight street. Yun. So, na-imagine mo si Ananias, pinuntahan niya, at nung kumatok siya, dito, andi dito ba si Saulo?
Eat na, baby.
Buksan siya, niyakap ka agad niya. Sabi niya, brother, kapatid, sinugo ako dito.
Ito lang.
Sabi naman ni Saulo, ikaw ba si Ananias?
O, ikaw eat. Oh. Ah, di ko kaabot.
May sinabi na pupuntahan daw ako.
Busog na ka?
Ako nga yun.
Hindi na, ganahan ka eat.
Nagyakap yung dalawa. Eh, siyempre, ang unang problema ni Ananias, totoo kaya ito?
Klaro.
<laughs> Baka mamaya espiya lang ito. Eh, sa pag-uusap nila, na mahaba, ah, nakumbinsi siya. Problema naman ni Ananias ngayon, paano siya ipapakilala doon sa mga early Christians? Yung kinuha ng Diyos.
Nya asa naman sa Matobato ron ug si Las Cañas ron.
Pero, lalo nung nagtagal-tagal, na naging nagkaroon nila, ano bang pinagginagawa ni Saulo? Ibig sabihin, itong si Saulo na naging San Pablo ay makasalanan, uh, nagbabahay-bahay, tumutugis ng mga
Ano ila man ang gi-connect og biblical?
Kikita man kuno si Las Cañas og kuan.
Kristiyano, pero nagkaroon ng pagbabago loob.
Ipakita siya ni Mother Mary nya si Matobato kay napunitan niya si Mother Mary, image ni Mother Mary sa basurahan.
May sinulat si San Pablo sa unang aklat ni Timoteo. Sabi niya, I'm, sabi niya, I thank my God. Nagpapasalamat ako sa Diyos.
Nya wala na jud kuno buhi.
Dahil ako na makasalanan, na
Nindot kay ilahang kuan no, ang ilang mga story funny.
Ibalhin ka na, oy.
nakapatay. I persecuted the Christians. And now, niligaw. Kaya sabi nila Las Cañas, eh,
Wee!
Wee. Wee, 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 wee. Ah. Psst. Karon pa siya ka-realize nga busog na siya. Ikaw pa, mabusog kag tulo ka saging?
Kung nahurot murag unom dito sa taas.
Siya, nakakaon siya og tulo ka saging niya.
They seemed
Karon kay murag bago pa ni ana guro ba. Iya na lang tilapan.
<laughs>
Yung iya pang giwisi-wisi ganina.
Na patay ka na ika ika pagtaod ana ikahilis na hapdos kay nas tiyan mangita gyud nagpan unsay.